Good morning, good morning mga kabakwit. Uh, ngayong araw po nito, nandito tayo sa Malolos Pet Market. Time check tayo, five thirty ng umaga. Dami ng tao. Araw. Anong linyada, bossing?
Milsim Black Gray.
Nielsen Black Gray. Magkano binebenta? two five. May bawas pa sa two five. Ilang months po?
Nine months.
ten months.
Nine.
Ayan, ah, nine months. nine months pala sa nine months. Ay, yung isa ganun din po.
Sa mga kapatid lang.
Ah. Uh,
Ayoko. <laughs> Ayoko ibenta. Pero may presyo yan.
uh, magkano? Magkano presyo?
Nabili ko to sa airpod ko, dalawang libo.
Dalawang libo. Ilang months? Anong linyada?
Black McRae.
Black McRae. White.
Nasa linyada siya ng White Touch.
White Hat sa linyada. Magkano binebenta?
one seven, boss.
one seven.
Oo, ba.
Anong linyada?
Ano lang siya, parang nanay niya kasi kulay itim eh.
Ito ako na itim.
Oo, parang yellow legged hat na
Yellow leg. Yellow leg. Ano tawag dito? Ilang months?
Ano lang to, eight months.
Eight months.
Oo.
Musta ba bentahan dito sa Malolos?
Ah, medyo ma, ano, tayo rin nagbebenta eh.
Ang dami rin nagbebenta, no?
Maganda-ganda naman dito.
Bigla nga dumami tao, kanina dumating ako, konti pa lang eh. Okay, bossing, thank you. Boss, magkano binebenta?
two K.
Ha?
two K.
two K. May bawas pa sa two K.
Ah, iba.
Anong linyada?
White streamer.
Ah, white creamer. White creamer. Ilang months?
Isang taon.
Isang taon na. White creamer. Ay, two five daw po. Anong linya? He, ano ba? He, Henny?
Oo, oh, yun.
Henny, no? two five. Ilang months?
Ten.
ten months. Meron pa. Pero po, nasa two five po. two five.
Mapapanood tayo.
Sa two five po yan. May bawas pa.
Lahi ito ng Hawaii.
Pasensya na po, medyo madilim pa.
Hawaii five oh.
Ito rin po nasa two five. eleven months po, eleven months.
Wala po, nasa dalawang libo. One years old. May bawas pa, may bawas pa. two five. Sa dalawang libo po yan. Dalawang libo po, dalawang libo. Sa dalawang libo po ito. Ito, bulik po ito, bulik. Nasa dalawang libo rin po, may bawas pa po yan. Magkapatid. Ito po yung kapatid, oh. Kapatid daw po yan. Bulik din, bulik. Dalawang libo, may bawas pa, dalawang libo. Dalawang libo po yan. Linyada, bossing.
Sweater po.
Sweater. Magkano binibenta?
two five po.
two five. May bawas pa sa two five.
Meron pa po. Basta mapag-uusapan.
Ah, meron pa.
Dalawang taon na po.
Dalawang taon. Okay, sweater. Magkano yung binibenta?
two five.
two five. May bawas pa sa two five.
Oo.
Ano linyada po?
Ano ito, Cardinal?
Cardinal. Cardinal yung dala ni Kuya. Ilang months po? Eight months. Bata. Cardinal. Anong linyada, bossing? Gray. Magkano binibenta? one five. Ilang months? ten months. Okay. Namatay na ilaw. Ano bang linyada yan?
Kelso to.
Kelso. Magkano binibenta?
Walundaan na lang.
Walong daan na, eight hundred oh.
Oh, eight hundred.
Basta, basta.
eight hundred. White Kelso.
White.
Oh.
White Kelso.
Ay, white red Kelso.
Ah, Red Kelso. Mali pala, mali. Red Kelso. eight hundred na lang ito benta.
one seven.
one seven. Anong linyada po?
Gilmore to eh.
Ha? Gilmore. Gilmore. Gilmore po. Ilang months?
ten.
Linyada po.
Sweater.
Sweater. Magkano binibenta?
Dalawang libo.
Dalawang libo. May bawas pa.
Konti.
Konti. Ah, ah, anong, ilang buwan po, ilang buwan?
One, isang taon lang.
Isang taon na. Okay. Anong linyada po?
Ano yan, eh, ngayon ito may pumpkin sweater.
Pumpkin sweater.
Kahit sabi kalawayon.
Ah, oh, crossover siya ng kanawayon. Ah, crossover. Cross, cross siya ng ano, ng kanawa, kanawayon.
Pero talisayan na lumabas.
Ah, uh, talisayin. Uh, ilang months na po yan?
Naging eleven na to.
Mag-i-eleven na. Thank you ta. eight hundred. Dos, dos. Ah, dos, sorry. <laughs> Dos. Dos, dos daw po ito. Ilang buwan po?
Isang taon na tula.
Isang taon at kalahati. Dos, dos. two thousand two hundred po. Anong linyada, bossing?
White Kelso.
White Kelso. Ilang buwan?
Seven months.
Seven months. Bata pa. Magkano binibenta?
One five.
one five. one five daw po. one five. White, White Kelso. Thank you.
White Choco.
White Choco. Magkano?
One, one eight.
one eight daw po. one eight. Ilang months? Magkano ba binibenta?
Dalawang libo.
Dalawang libo, may bawas pa. Anong linyada po?
Mayay.
Mayahin. Ilang months po?
Ten months.
ten months. Ano ba anong linyada?
Thompson White.
Thompson White. Eh, Thompson White to. Pagka, pagkano?
Two five.
two five. Thompson White, two five. Ilang months?
Seven.
seven months. Bata pa. Okay, thank you. Anong linyada?
Sweater Bulik.
Sweater bulik. Sweater bulik. Magkano binibenta?
Three five lang.
three five. May bawas pa?
Ah, meron.
Pero pa po. Months.
Two years na mahigit.
two years, right? Sweater bulik. Magkano binibenta?
One three.
one three. one three. Anong linyada, bossing?
Boston.
Boston. Ilang buwan?
Ten mahigit.
ten na mahigit. Ganun din po.
Ayun ang kanawayon.
Ah, kanaway, kanaway naman po. Magkano po?
Dalawang libo ko lang yan.
Dalawang libo. Ilang months?
Eight months.
Eight months. Dalawang libo.
Ayun nga, palalakarin ko.
Eh. One, two. Anong linyada niyan?
Panawain po.
Ay, binabae? Panawayan, baba, bina, binabae. One, two, po. Okay, thank you. Magkano binibenta? three five, may bawas pa. Ah, two five. Aba, nabibingin na, bibingin na ako ah. two five. May bawas pa sa two five. Anong linyada?
Ano po? Lemon sweater.
Lemon sweat. Lemon sweater. Ito, lemon sweater. Ilang months?
eighteen months.
eighteen months. Okay, thank you. Magkano binibenta?
two five po.
two five, may bawas pa.
Wala, padala lang to. Magtanda.
Uh, anong, anong linyada kaya?
Ito.
Oo.
Eh, hindi ko masabi ko ano eh. Hindi maakit ko.
Uh, padala, two five.
Pero ito, palahi talaga.
Palahi po. two five. Okay. Thank you. Magkano binibenta? Dalawang libo. May bawas pa. Anong linyada?
one six lang.
One six, oh. Ba- budget meal to.
Oo.
Okay. Anong linyada?
Hindi ko alam eh kung magkano ano na oo.
Oh, ano, one six budget meal. Kung ilang buwan na kaya?
Siguro mga fifteen siguro.
fifteen months. Okay. Thank you, bossing. Ah. Magkano binibenta?
one seven po.
one seven. Anong linyada?
Ay, hindi ko po alam. Sa kanya po ito.
Okay. Oh. Ilang months na kaya?
Ay, ewan ko lang po. Hindi ko kasi alam kung hinawakan lang po sa akin.
Ah, okay. one seven daw po to. one seven. Magkano binibenta, kuya?
one seven.
one seven din to. Anong linyada po?
Hindi ko rin alam na ano lang, nakuha lang namin.
Oo. Di alam din ni kuya kung linyada. Pero mukhang ano, bulik.
Bullet Gold.
Bulik gold. Limang libo daw po dalawa. Ito, oh. Sweater hat. Ito isa. Ano, limang libo. May bawas pa isa limang libo. Wala, sagad na sa limang libo. Ilang mo? Dalawa. Mga ilang months na yan? eleven months. Parehas.
Kapatid.
Magkapatid daw. Magkapatid. Ano na yan?
White Kelso.
White Kelso. Magkano binibenta?
two five.
two five. Ibawas pa.
Meron pa, negotiable pa.
Ilang months na yan?
eight months.
eight months. eight months daw po. eight months. Okay. Marami ka ba dala ngayon?
Hello.
Tatlo. Panay white, ano? Panay ganyan.
Hindi.
Iba-iba.
Magkano ba binibenta tayo? Ha? two eight. May bawas pa. Sagad na po. Eh, anong linyada, boss?
Benta mo sa katay yan. O, tingnan mo katawan. Sir yan.
Sarasa. Ilang months po?
three years na.
Magti three years po. Sara, sarasa. three years po. Po. Magkano binibenta? Dos, dos. May bawas pa. Anong linyada? Boston sweater. Ilang, ilang months po?
eighteen months.
eighteen months. Boston sweater daw po. Magkano binibenta? Dalawang libo. Anong linyada? Ha? S B R. Ilang months? Ah, isang taon. S B R. Dalawang libo. May bawas pa sa dalawang libo. Sagad na. Oo. Ang five daw po ito, oh. Dala ni Kuya. Anong linyada po?
Hindi ko alam.
Hindi alam lang yun lang. Hindi alam yung linya. Ilang months kaya?
Gala-gala.
Ganun.
One five.
nine hundred. Ano kaya yung linyada, bossing?
Ano to? Gilmore Hats.
Gilmore Hats.
Oh, Gilmore Hats.
Hmm. Mga ilang buwan na kaya?
Ah, tansya ko mga ano to, nine months, ten months.
nine months, ten months.
Ikaw lang yung magbenta dyan ng ano eh. Ah, ganda, laki ng mata. Marami lang yun eh.
Ah, uh, two seven. Magkano tinatawaran?
Ano lang eh, one nine lang eh.
one nine eh. Bitaw muna raw bago ano?
Ano, ano, boss?
Bibitaw muna raw bago bilhin.
Eh, naibitaw na, kuya.
Ah, bitaw na. Okay. Ano linyada?
Kelso, Roundhead.
Kelso Roundhead. Ilang months?
Bullstag, boss.
Bullstag. Okay. Thank you, bossing, ha.
Ah, sige.
Magkano binibenta?
one eight lang, sir.
one eight.
Oo, like.
Ilang months? Six. Six. Anong linyada? Pumpkin sweater.
Anim lang yata.
Ano ba yung dala mo na yan? Talisayin? Magkano? one five. Ilang months? Eight months. Tatlo po yan, sweater. Tatlong sweater. Sa... Magkakapatid kaya ito? Magkakapatid po yan.
Parang magkakapatid eh.
Magkakapatid po.
Oh.
Hello. Nine months. Nine months.
Nine months.
Nine months. Quality nine months. Pare-parehas nine months. Tatlo po yan. Ito. Nine months po.
Kaya, ganyan na lang para ano. Ilang months na? One, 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 two po to, one, two. One, two.